Ito yung baliw. Saglit lang, saglit lang, mga idol, no? Panahon na yun. Kasuot ah. Iba yung suot. Yan, okay. So, hello mga idol, magandang umaga po sa inyong lahat, no. Pasensya na, no, ngayon lang ako naka-video kasi yung malaking problema po, no, yung nangyari sa akin. So kaya hindi ako nagpatuloy sa pag-upload nung araw na yun kasi may inasikaso po ako, mga idol, no. So ngayon, mga idol, iigib lang ako ng tubig, no. So ito yung mineral na lagyan ko ng tubig doon sa unahan. Oh, shout out pala sa inyong lahat dyan, no, sa sumusuporta sa aking channel. Thank you so much. Ito, boss. Galing sa sentro. Doon kasi yung highway. Doon ako magigib ng tubig kasi wala pang tubig doon sa bahay namin, mga idol, no. So, yung bahay namin nandun sa unahan. Salamat pala sa inyong suporta, no. Thank you so much. So yan, yung nangyari sa akin, nai-report ko na po sa barangay. So wala pang aksyon kasi hindi nila nakita yung tao. So may nagsabi na may nakita daw silang pagala-gala na tao doon sa highway. Pero hindi ko sure na yun yung pumunta sa bahay namin, mga idol, no. So shout out pala sa inyong lahat dyan, no. Sa Team Rockstar, shout out sa inyong lahat. Kay Eric, shout out sa ano, no, sa kamay, ano, kay Helen Sato, Biale de la Cruz, Michelle Hocos, Alin Hugo, shout out. Divine TV Vlog, shout out kay Nestor, Sir Nestor, kay Sardin Barito, kay Jimar, shout out, no. At sa Liz Big Shop, shout out sa inyong lahat dyan, no, sa mga Tarbante dyan, sa ano, mga ano yun, mga kilala ko dyan, especially sa ating baker dyan. Shout out og yung may-ari ng bakery, shout out sa inyo, ma'am, sir. Yan, no. Igib muna tayo ng tubig, mga idol. Punta tayo doon sa may highway. Kasi yung highway andun sa unahan, no. Medyo malayo pa. Yan. Diyan ako nanggaling, no. Tingnan natin yung bahay namin diyan, mga idol, no.
Yan yung mga bahay dyan, oh, sa unahan na dyan po yung sa likod. Yun yung bahay ko. Yan oh. Yan, may mga nakaano dyan na bahay. Yan. So thank you so much pala sa inyong suporta, no. Sana palagi kayong manonood sa mga video na upload ko. So pasensya na talaga dahil ngayon lang ako nakabalik sa pag-video. Ulitin ko, thank you so much sa inyong suporta mga idol. So sana maintindihan po ninyo na may trabaho na ako mga idol, no. So para naman maka ano ako sa panggastos araw-araw. Kaya hindi na ako nakapag-focus sa pag-upload. So nung nangyari sa akin mga idol, so dito may sugat ako dito sa ulo. Pero okay na, no. Na ano lang ako. Na tawag diyan na nahilo lang ako noon, no. Kaya hindi na ako mag kumpiyansa. May dala talaga akong armas mga idol, no. Ayan. Kahit saan tayo. Ito yung dala ko mga idol, no. Ayan. Kaya safety first. Layo po kasi yung ano natin. Mga kalahating oras maglakad dito mga idol. Punta sa igiban namin yung tubig. Malayo talaga. Pero yan, wala tayong ano tubig doon maiinom, kaya igib tayo ng mainom na tubig. So yung hinuhugas namin sa mga plato, ang ginamit namin mga idol, ano lang yan, tubig ng ulan. So okay na po yan sa akin, no, yung tubig ng ulan.
Yan. Ang area to, puro sagingan. Pero puro ano na, abandon. Itong area na to, mga idol, puro nagkasakit. Nagkasakit kasi yung saging dito. Ang tawag dyan ay fusarium. Kaya yung may-ari dito ay hinayaan na lang nila. Ayun, oh. Dati dito ako nagtatrabaho dati. Pero ngayon hindi na ako nagtrabaho. Parang may, yan, doon ako pupunta, mga idol. Malayo pa. Ayan, idol. Ayan, oh. May tao. Kako, ito yung tao na pumunta sa bahay, ah. Saan kaya ito pupunta? Ayun, oh. Ito yung baliw. Ito, saglit lang, mga idol, no? Tinakpan yung ano niya. Tumakbo. Ito yung tao na yun. Saglit lang, mga idol. Ito yung tao. Ito yung baliw. Bati, baliw na pumunta sa bahay. Pagkatapos, mga idol, inano ako, no? Saglit ng tubig. Tubig muna, baka maulan to. Yan, mga idol, yung tao na baliw. Yun yung sinabi nyo na yun yung pumasok sa bahay. Wala. Wait lang. Yung nakamaskara.
Yan, yan. Yan ang mga yan, mali. Yan oh. Iba yung nakasuot ah. Iba yung suot. Yan, nakaitim. Yan. Ito yung bumaril sa akin. Ito mga idol.
Ina mo. Dali niyo yung pera ko. Nakaw kayo. Kayo. Kayo yung nakaw sa bahay. Kayo yung uban.
Coba ka! May dakop nimo anong ito pa nimo.
Balik ko, kamong sulod sa balay. Balik na akong pitaka. Akong balay dito.
Yung mga idol. Ano ngawat nun mo? Ibutang na ano siya, butang. Butang na. Ay, pabuto ha. Tingnan kang tawa na ka. Ah. Dalawa sila mga idol, dalawa. Ito yung pumasok. Ayan. Ito yung pumasok sa bahay. Ayan, tumakbo. Dalawa sila mga idol. Yan, nagpaputok, nagpaputok. Ah! Dalawa sila, dalawa. Mga idol. Dalawa sila. Dalawa. Yeah. Parang ito na yung dalawa. Yung isa nakamaskara. Na.
Baliw. Baliw pala. Pero yun yung hinampas ako ng baril sa ulo. Wala sila. Siguro tumakbo na. Sa unahan. Kailangan makuha ko itong isa mga idol, no? Para ma-report natin sa dala natin sa barangay. Siguro naubusan na yun ng bala. Yan sa unahan. Hindi pa yun nakalayo mga idol, no? Hindi ako papayag na hindi ako makabawi sa kanila. Gagawin ko po ang lahat, no? Ayaw ko madamay yung pamilya ko mga idol. Ay, inumpisahan nila ako. Hindi ko titigilan to hanggat hindi ko yun mapatay at mahuli. Kailangan natin mahuli to.
Kahit saan kayo magtago, so wala kayong takas sa akin. Dito rin sila. Paligid. Mga idol. Uhaw na, uhaw na. Walang tubig. Susundan ko sila mga idol. Kailangan makuha ko to. Kailangan mapatay ko to.